Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Good morning everyone. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate JB. So for today's video kaibigan, mag-latest price update po tayo, no, dito sa ating sari-sari store. Alam naman natin, no, siguro kayo narinig nyo rin in the past, I mean in the previous days, marami ang nagsasabi na magtataas daw ng presyo ang Coca-Cola products. Ngayon, i-check natin, nagpa-deliver ako kahapon, dear friends. I-check natin kung nagtaas na ba talaga starting October 1 ang Coca-Cola products. Nagtaas na ba sila ng presyo? At kung nagtaas man kaibigan, gaano kalaki ang itinaas? Ayan. So, dapat talaga palagi tayong mag-check ng mga resibo ng presyo. Magtanong tayo kaibigan. Manood tayo ng videos about latest price update para naman kung sakaling may tumaas na produkto, ayan, ma-check natin sa ating mga resibo, and then makontrol rin natin yung ating presyo. Ayan, ma-change natin kung kailangan talagang i-change para iwas lugi. Ngayon, tingnan natin. Narito na yung resibo sa aking harapan. Ipapakita ko sa inyo mamaya. And then, gaano kalaki. Kung pwede bang hindi na lang tayo magtaas. Kahit nagtaas na sa supplier natin, pwede bang tayong mga retailers hindi na lang magtaas? Hindi ba tayo malulugi pag tayo ay hindi magtaas ng presyo, or kailangan talaga nating magtaas rin ng presyo? Ayan, so kailangan talaga nating makinig at malaman ang mga bagay-bagay na ito kaibigan dahil napaka-importante ng presyo. Isang pagkakamali kaibigan, maliit na pagkakamali, malaki ang impact nito sa ating negosyong sari-sari store business, sa ating tindahan. Pag nagkamali tayo, <laughs> ay tiyak malulugi tayo kung hindi man ngayon, in the long run. Ngayon kaibigan, ipapakita ko na sa inyo ang resibo. Ang tingnan natin again ha, again, kung pwede bang hindi na lang magtaas kahit nagtaas na ang presyo or kailangan natin magtaas ng presyo para hindi tayo malugi. Ayan mga kaibigan, dumating na po yung order natin, no, na soft drinks, alak at sigarilyo. Narito na po sila. O, tingnan nyo ha. Medyo madilim. <laughs> Ayan. So ito yung mga alak at sigarilyo. Nandoon na. Mga soft drinks. Ayan. So mag-update ako sa inyo kaibigan. Kasi totoo po ang narinig natin last week na magtataas ang presyo ng Coca-Cola. Nagtaas talaga. Ngayon, alamin natin. Tingnan natin yung ating resibo kung magkano ang itinaas. By the way, yung mga alak hindi pa nagtaas. Pero alam natin, basta beer months, malapit na Pasko, magtataas na ng mga alak. Pero ngayon wala pa. Ito lang Coca-Cola products. Or meron tayong customer. Sa'yo mo, Day? May dalang love letter. May dalang sulat yung ating customer. Yan, pag mga bata may mga sulat talaga, no?
Sumo. Ah, bili siya ng sumo na biscuit, kaibigan. Bigyan na muna natin. And another customer sa mo dong?
Hello.
Unsay loran?
Dito.
Ayan, may magpapaload ng dito, kaibigan. Ah, bibigyan naman na natin siya ng load, ha. So, susuklian naman na natin yung ating customer, kaibigan, ha. Nagpa-load siya ng data 50. Day 2. Ayan, dito, data 50. Ang singil ni Ate GB ay 55 pesos. <laughs> Sorry po. Ayan, so meron tayong tubo na 5 pesos, no? So, ang pera niya ay 200. Kaya ang sukli ay 144. Nakabukod talaga yung ating GCash na benta, kaibigan. Ayan, may nakasulat dito, tingnan nyo. GCash money. So, hindi ko po siya <clears throat> sinali dito sa bintahan ng ating tindahan. Iba po sa GCash. Ayan, so habang tayo mag-update ng presyo, sakto naman may mga customers tayo, no? Ayan, sa inyo. Bitsin? Ayan, marami yung mga customers sa labas, kaibigan. Again, si Ate Jimmy ngayon ay mag-update sa presyo ng Coca-Cola products, ha. Pero bigyan, unahin naman na natin yung ating customers para hindi sila magalit. Coffee stick? Ay, bumili ng coffee stick, kaibigan. Ayan, 5 pesos tsaka 4, 9. XL. Pati diaper, tag 13 dong. Ah, hanap tayo ng diaper. Ayan, kaibigan, 13 pesos ang EQ Pants XL. So, 26 ang dalawa, tsaka 9.35. Kinera?
Oh, na.
Ayan, marami tayong mga customers. Ayan, so, sana panoorin nyo muna si Ate GB, ha? Huwag kayong lumayas, <laughs> kaibigan. Ayan, mag-update tayo. Pero ito, unahin pa rin natin yung ating mga customers, no? Baka mawalan tayo ng customers. Haman. Ayan, may bibili pa siya kini?
Oh.
City.
Kana lang sa
Ayan, bili rin siya ng biscuits, kaibigan, no? 7 pesos. So, marami tayong customers ngayon. Sakto si Ate GB ay nagva-vlog, tapos may customers. <laughs> Ayan, again, another tip, kaibigan, kahit anong gagawin natin, unahin natin si customer. Ha? Mobi. Unsa nga Mobi? <laughs> Masaya ko, kaibigan, no? Talagang masaya ako, kaibigan, pag ganito. Habang tayo ay gumagawa ng video, nagva-vlog, marami mga customers. Sana okay lang sa inyo, mga kaibigan, na again, ang video natin, ang topic natin ngayon ay tungkol po sa presyo ng mga soft drinks. Kasi nga, alam nyo na siguro, narinig nyo naman siguro, nagtaas na po ang presyo, no, ng Coca-Cola. Last week, maraming nagsasabi na magtataas sa October 1. Totoo nga po. Kasi nga, kahapon, October 1, ngayon ay 2, nagpa-deliver si Ate GB. Ito po ang resibo. Ayan, tingnan nyo ha. Ipapakita ko sa inyo ang resibo, mga kaibigan.
Ayan. Ito ang resibo ng delivery natin kahapon, October 1. Tingnan nyo, ang Coke na noon ay 400, ang dalawang case ni Ate JB ay 824. So, yung isang case ay 412 na. Nagtaas ng 12 pesos sa suki kong supplier. Ang maliit naman na Coke ay 206 na. Noon ay 200 lang. So, nagtaas ng 6 pesos. Again, sa suki kong supplier, hindi ko alam sa inyo, kaibigan, dito sa suki kong supplier sa Cebu, Talisay City, Cebu, ang Coke Litro ay 12 pesos ang itinaas. Ang maliit na Coca-Cola products ay 6 pesos ang itinaas. Ayan, so congratulations ha sa mga ano dyan, sa mga nakapagtabi, no, nakapamili na. Ayan, so nakasave kayo. <laughs> Kasi ngayon lang, no, kahapon lang pala, October 1 nagtaas. Ayan, meron naman tayong customer. Sa mo, Day? Ayan, may ano sa kanya, kaibigan, na cash out. 0967 436 1000.
67 436
Josenet na ha, JUAA.
Ah.
Ayan, so GCash, ano yun? GCash clients, mga kaibigan, no? Humingi siya ng number kay Ate JB kasi magpapa-cash out yung ating suki. Ayan, kaibigan, again ha. Nagtaas na. Totoo po, kaibigan, ang mga narinig nyo, price update. Nagtaas na <laughs> si Coca-Cola. So sana ito yung huling pagtaas, kaibigan, ha. Sana hindi na magtaas ulit. At sana yung ibang produkto hindi na magtaas, no? Ganito na ba talaga, kaibigan, no? Pag ano, pag malapit na Pasko, halos lahat magtataasan ng presyo. Sana wag. Sana ito lang Coca-Cola. Pero matik na yun, kaibigan, yung beer product susunod. Kaya kung meron kayong ano dyan, extra puhunan, ay bumili na kayo, mag-stock na kayo ng beer products para makasave kayo at kikita kayo ng mas malaki. Ayun, mga kaibigan, no, nakita na natin, nalaman na natin na sa amin lang ha, iwan ko sa place nyo, sa suki kong supplier dito sa Talisay City, Cebu, Philippines. Ayan. 12 pesos lang po ang itinaas sa litro. One, I mean, isang case ng liter na Coca-Cola, 1 litro, 12 pesos lang. At saka yung maliliit na Coca-Cola, 6 pesos lang ang itinaas. Kaya naman si Ate GB, sa akin lang, so this, depende na sa inyo, hindi na ako magtataas ng presyo. Maliit lang ang 12 pesos. So, 1 peso bawat litro ang itinaas. So, hindi na ako mag ano ang tawag dito, magtataas ng presyo, no? Para sa akin pa rin bibili yung aking mga kapitbahay. So, okay na lang 1 peso, hindi tayo lugi doon. Maliban na lang kung ang itinaas 3, 4, 5 pesos, kailangan natin magtaas. Pero for Ate GB, hindi ako magtaas, kaibigan, kasi 1 peso lang. So kayo, wag na lang kayo magtaas kung 1 peso lang naman itinaas bawat bote para tiyak na dyan pa rin bibili sa inyo yung mga customers. Or, good news, no?
Pwede pa, no? Baka yung ibang kapitbahay nyo dyan bibili sa inyo kasi yung iba nating kakompetensya, yung ibang mga tindera kaibigan, no? Store owners, no? Sari-sari store, business store owners, pag may magtaas ng presyo, sila rin ay magtataas, no? Tayo, pag maliit lang, hindi na tayo magtaas para dito pa rin bibili yung ating mga customers. Okay? Ang thank you so much, kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi lang nating tandaan, palagi ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, huwag kalimutan, ang pinaka-importante sa lahat, we have God in our life, kaibigan. Tiyak asenso ang buhay natin, kaibigan. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Lalo sa iyo, kaibigan, na hindi nag-skip ng ads. Thank you so much. Malaking tulong ito sa amin. Okay? Aasinso tayong lahat, claim it. Thank you so much. God bless.